Intimacy nyo, mahahalatang mahahalata. Kaya yung mga nagmamahalan na nagtatago, hindi with all your heart yun. Kasi ayaw ipahalata. No? Oo nga. Oo nga. Very good. Mga baka, umuo nga. O kaya tingnan mo yung mga nagmamahalan, pero bawal na pag-ibig. Oo, talaga may senyasan yan. Kasi hindi pwedeng mahalata. Loving God with all your heart, to love with all your heart means intimacy. Pero that kind of intimacy is felt by everybody. Yung close kayo kay Lord, mararamdaman at makikita ng iba yan. Makikita ng mga magulang nyo, ng mga anak natin, kung gaano ka ka-close kay Lord, kung gaano ka nagpapahalaga sa pagdasal, kung gaano ka nagpapahalaga sa kanyang salita, mahahalata yung intimacy niyo. Tapos minsan, kapag tumatahimik ka bago ka magsalita, nag-iisip ka, o ano iniisip mo? Eh, sandali, iniisip ko muna kung okay ba ito kay Lord? Approve pa siya dito. Yan ang ibig sabihin ng may intimacy. Amen? Hindi yung maalala lang ang Diyos kapag nagka-leche-leche na at kapag may kailangan.
Amen.
Pangalawa, the manifestation of loving God with our heart is primary attachment. No, hindi tayo, di ba, mga attachment natin sa cellphones, mga attachment tayo, no? We cannot move forward without it. Parang you feel lacking without it. Ganon din sa Diyos. No? Katulad ng prayer. Mararamdaman mo, sandali, sandali, may kulang, may kulang. Oops, sandali, hindi pa tayo nag-pray. Yan mapapansin mo sa mga tao mahal ng Diyos ng buong puso. Nag-meeting na, ang dami ng pinag-usapan. Tapos magtatanong, sandali, nag-pray ba tayo? Titigil, shucks, hindi pa. O, pray mo. Kaya yung usapan, ha, nagkakainitan na. Yung pala, hindi nag-pray. Yung iba, kain ng kain. Naalala mag-pray, nung <clears throat> nag-burp na. <laughs> At least, naalala. <laughs> God! Praise God. Shucks, nag-pray ba tayo? <laughs> Okay lang naman, nakakalimot naman tayo. Pero ibig sabihin, primary attachment. Another thing, top influence. Uy, ngayon, ang daming influencers. Di ba?
Mm.
They call themselves influencers.
Mm.
Oh, ang daming nakaka-influensya. God, if you love God with all your heart, He is your top influencer.
Tough influence.
Kahit na parang ang ganda-ganda na nung naririnig mo, ang tanong mo pa rin, okay ba ito kay God? Ano kaya yung sinasabi ng Diyos dito? Oh, amen? Kahit na yung sinusundan mo ay, uy, siya, yaman ako rito, magkakapera ako rito. Pero parang hindi ka mapakali kasi hindi ka pa sumasangguni sa iyong top influencer.
Mapapanatag ka lang at magpupursige ka lang kapag nagsangguni ka na sa iyong top influence. Who is? God.
God,
Because you love Him with all your heart.
your heart,
And of course, lastly, it is the principle of action. Magkakadugtong po yung apat na yan, ha? Ano ibig sabihin ng principle? Pinagmumulan, bukal, o prinsipyo, parang tinutungtungan. It's the anchor of it's the main reason why we do things. Principle. Ha? Minsan marami tayong ginagawa. Sa community, marami tayong ginagawa. Sa pagpapatakbo ng pamilya, pagpapatakbo ng negosyo. Marami tayong style. Pero dapat nakatungtong siya sa isang prinsipyo. What is the principle? Now, loving God with all your heart is a principle of action. Ibig sabihin, lahat ng aking gagawin at desisyon ay nanggagaling o kahit papano sumangguni sa akin o nanggagaling doon sa pagmamahal ko ng Diyos, sa Diyos ng buo kong puso. Amen? This is not easy. Ano ba yung pangalawa kanina? Loving God with all your soul. Ano pa? With all your mind. And with all your strength.
mind, and with all heart, strength.
Alright? Ito ang una, pinakamahalaga. Ito ang una. Kasi pagdating sa mind, for example, the mind decides. Oh, pero the seat of fundamental choice is always the heart. Kaya di ba, you can cheat your mind. Di ba? You can do something that your mind doesn't tell. But you can hardly do something that your heart dictates. Kaya di ba minsan magtataka kayo, oh, bakit yun ang gusto niya? Ang
<laughs>
bakit hindi yun ang gwapo-gwapo? Tapos ito ang gusto niya. Diba? Oh, hindi natin maintindihan basta-basta yun.
The heart speak.
<laughs> Kasi ito yun eh. Ito yun. Amen? O kaya nga, di ba, minsan tayo mga magulang, dahan-dahan din po kayo pag kayo po ay nagdidikta, pag nag-aano tayo sa ating mga anak.
Amen.
Minsan, parang ang sinisiksik natin sa mga anak natin, yung gusto natin, hindi yung gusto nila. Oo. So maraming ganun. Marami akong kaibigan na nagpari. Nung namatay ang nanay, lumabas. Namatay ang lola, lumabas. Kasi ang gusto ng lola at ng nanay, magpari. Hindi nagpari siya. Nung namatay, hinintay niya lang mamatay. Ay, hindi naman, hindi naman. Pero nung namatay, umalis na siya. Oh, ngayon may asawa na, tatlo na anak. Hindi ko alam yung anak niya isa kung magpapari.
Minsan yung buhay natin ganun. Amen? O pero gusto ko maintindihan natin dito, the importance of loving with your heart.
Amen.
Because love is a matter of the heart. Amen? Love daw, kaya nga di ba, napag-usapan natin, love is never practical in a sense. It only becomes a practice, becomes practical when it comes from the heart. O pero normally, love coming from the heart is lavish. Alam niyo yung lavish? Lavish, lavish. Kapag magmahal, lavish, lavish. Hindi siya ng lavish. Eh pero pag practical ka, hindi ka lavish. Di ba? No, gano'n. Tingnan mo yung mga nagmamahal. Oh, araw-araw may bulaklak. Araw-araw may tsokolate. Eh, what? Tsokolate every day. Every day. So, siyempre, minamahal mo. Oh, pero nung nag-asawa na, nakikiusap na yung babae, bili mo naman ako ng bulaklak. Oh, ano nang sasabihin ng lalaki? Huwag na, mahal. Bigas mo lang. <laughs> Oh, bakit hindi mo siya noon binibigyan ng bigas? Diba? Bakit yung mahal naman, kinasal na kayo eh. Oh, eh bakit noong una pa sana, kung bigas talaga ang tukoy mo, bigas na. Mahal, 1 kilo araw-araw yan ha. <laughs> Kada sundo ko isa-isa Buendia, 1 kilo yan. <laughs> Oh, tamo, makita mo isang gabi, ba't magaan? One half lang ngayon, mahal na kasi. <laughs> Pakasalan mo ba yun? Baka hindi. <laughs> Oh, di ba? Pero love is not really practical in a sense. Love is lavish. Tingnan mo si God kung paano magmahal. Di ba lavish?
Oh.
Grabe, hindi ka na karapat dapat. Mahal ka pa rin.
Amen.
Ang dami natin kilala na hindi na dapat mahalin. Mahal pa rin. Di ba nakakainis na? Mga kurap yan, bakit mahal mo pa rin?
<laughs>
Sabihin sa inyo, Lord, pakialam mo ba? Eh, lavish ako. Amen?
Amen.
Another thing about the heart, when you love with all your heart, you don't usually count. Because what counts is the mind. Remember in one of our topics before, in our learnings, in our study, the heart is a ground, it's a fertile soil. It's not a machine. The mind is a machine. It's a processor. It can segregate, it can eliminate. That's the mind. But the heart is a fertile soil. Kahit anong ilagay mo na itanim dyan, lalago. Kaya pag tinanman mo ng sama ng loob, lalago rin yan. Makita mo itsura mo, pinaglihi ka na ron. Itsura mo, sama ka na ng loob ng sanlibutan. Di ba? Kaya dapat ang itinatanim sa puso ay yung mabubuti. But notice, things that are of the heart cannot be counted.
Amen.
Amen? Kaya pag pera ang pinag-aawayan ng mga mag-asawa, huwag sasama ang loob.
Diba? Isipin mo lang mabuti o ilista mo. O sige, bayaran kita. Nakalista naman eh. Huwag ka nang sumama ng loob kasi pag nagbilangan kayo, utang-utang, mag-asawa kayo, tapos nag-uutangan kayo, di ba? Okay lang naman yun. Tapos sumama ng loob ko. Tapos sasabihin mo sa buong bayan, masama ang loob ko sa asawa ko. O, loob. Doon saan ba kayo tumuturo pag masama ang loob dito? Hindi, dito. Masama ang loob ko, bakit? Eh, hindi ako pinapautang. O sinisingil ako. Eh, kayo, okay lang yun. Eh, may utang ka, di. Singil ka. Eh, kung wala ka pang pera, lista mo.
<laughs>
Lista mo. Tapos, magdasal ka na na, Lord, sana masunog yung listahan niya.
<laughs> Para makalimutan na. <laughs>
1 John chapter 4, verse 16, can we read together? We know, we have come to know and to believe in the love God has for us. God is love, and whoever remains in love remains in God, and God in him.
God.
That's why I leave you with this. This is a summary, no? I don't know if this is helpful, but I hope it is helpful. Kaya ang buhay natin ay buhay ng pag-ibig. We are called to love God. Amen? Uy, by the way, that is our business, ha? Kayo pong mga nandito, mga shepherds, kayo mga nag-aaral na maging mga leaders, o dapat you have to be improving in your loving. Kasi kung gumagaling ka, tumatagal ka na rito, tapos nagiging kang masungit, nagiging kang, hindi yun. You are not growing because the growth that we have is how we love. Later on, dapat we have to love like Jesus already, na kaya mo nang i-love yung mga hindi ka love-love. Amen? Oo, kaya mo nang hindi patulan yun. So the cross is always a good example. The cross, yung nakaganon, I love God. And of course, yung pangalawa is loving our neighbor. And if you like to have joy, always put Jesus first, others next, and yourself last. Amen? But do not forget yourself also.
Amen.
Sana next time ang topic natin, how do you love yourself that it is not sinful? Maganda yun, no? Kasi minsan hindi natin pinag-uusapan. No? Ako nga, hindi ako sanay marinig sa tagal-tagal ko, hindi ako sanay na makarinig ng, sige, ititreat ko ang sarili ko. Tama yun?
Mm.
Meron bang ganon? I will treat myself. Parang, it was funny. Nung narinig ko sa asawa ko yun, parang tawang-tawa ako kasi hindi ko naririnig yun. Meron bang ganon? I will treat myself. Kayo ba, do you treat yourself?
Yes.
Turuan niyo nga ako kung paano yun.
No, parang, ha? Me time! Yeah. Sana mapag-usapan din natin yan next time. Yung, how do you love yourself na hindi siya sinful? Di ba? Kasi if you love yourself too much, you are selfish. Right? Oo. How do you love yourself? Nakaaya-aya pa rin sa Diyos. O kasi nandyan, Jesus first, others next, you last. Pero dapat nandyan pa rin yung you. Amen?
Amen.
Okay. Tapos na ako eh. Pakisabi po, God loves us and so should we.
Loves us and so
Love God with all your heart. No? With all your heart. Dito. Makukultivate yun through prayer, through listening. No? Nakukultivate natin yun. Yun ay napapalago natin. Kasi meron naman paraan ng Diyos na pasiguruhin na mahal niya tayo. At kapag nagmahal ka sa Kanya, hindi ka niya pababayaan. Let me leave you with Romans chapter 8, verse 28. Anybody knows Romans 8:28? This is my favorite verse since first year high school. I'll give 200 pesos to anyone who can tell me now. Romans 8:28. Huwag niyo bubuksan ang phone niyo. Ha? Oh. Romans 8:28. We know that in all things God works together for the good of those who love Him. I heard a preacher before, nabaliktad niya, na-switch niya. In all things, God works together for those whom He loves. Oh, hindi ako nakatiis. Tumayo ako. Ayun, nabastusan sa akin yung moderator. Eh, kasi hindi ako nakatiis. Favorite verse ko yun. Eh, bigla akong gumano. Shucks, nakalimutan ko. Seminar pala yun.
<laughs>
Kasi nagulat ako eh. Bata pa ako noon. Oops, excuse me! <laughs> Hindi ganun pagkakasabi ko. Excuse me, I think we need to read that again from scriptures. Baliktad! O, pero tingnan mo, ang Tagalog ha, alam ko, alam natin na sa lahat ng bagay, mapangyayari ang lahat ng bagay sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa Kanya. Yung mga tinawag at hinirang niya kay Kristo Jesus. Amen? O, kaya dapat we have to love God.
Amen.
Kasi pag mahal mo ang Diyos, lalong-lalo na ng buong mong puso, lahat ng bagay mapangyayari para sa ating ikabubuti. Kaya kahit may nangyayaring hindi maganda, huwag kang mag-alala. May mabuting lalabas dyan kasi mahal mo ang Diyos eh.
Amen.
Amen? Romans 8:28. Do not forget that. That's beautiful. That's one reason why we should love God. Amen?
Amen.
Okay. Bye.